Hi guys! Mahimuon ko, guys, itlog para magluto kog itlog isudan, guys. Matry ako ani, guys. Kani siya, guys. May gipabukalan ko nga tubig, guys, diri sa kalaha. Oh. Oh, gapabukal ko og tubig di sa kalaha. Tapos na ako yung upat kabuok itlog, guys. Para di likay sa mantika. O, lika. Ay guys, oh, himuon ko, guys. Ko himuon, guys. Ah. Guys. Oh. Bukal na siya, guys. Tapos, ari guys, oh. Nagi guys. Ibutang ko diri, guys, para dili gasto sa mantika. Dili pud ni boiled egg, no, di ba? Dili ni siya boiled egg. Himuon ako, guys. Oh, yan oh. Para di magasto sa mantika. Wala. Kay delikado man pirmi lang taga mantika. Inanion ako, guys, oh. Ano tayo, guys? Para lain man na pirmi lang taga mantika ate, guys. Di ba ang boiled, lain ang boiled, guys. Wala man ko'y tray nga kuan, plumahan nga lain kay ni ah. Na. Mao ni akong hulmahan nga pinakagamay. Oh. Inani na ko na, guys.
Wala lang matulog sa birthday ko eh. <laughs> Argin mahulo ko na to sa ako kasi mo ya ipano.
Ari dayon, guys, na.
Kay duha ka bulan wala takatag.
Dayon guys, oh.
Di bali nagatag ta sa kita. Oh.
Ari guys, takpan ni guys. Tapos ga bukal-bukal na siya. Bukal na siya. Mga pila lang ka minuto na, guys. 2 minutes lang. 2 minutes lang na, guys. Di ba lain ang boiled kani? Pwede man ni sa mga tray nga gagmay, pero wala ko'y tray nga gagmay.
Ano mo? Bang.
Ayan, guys. Maluto na na siya, guys. Bukalon. Tanawa na to, guys, kung pwede na.
Yung agon.
Oh.
Yung agon natin, guys.
See. Wala pa, guys.
Wala. Di.
Luto na, guys. Luto na. See? Mo ni kadali, pag dali lang, guys, oh. Oh, luto na, guys. Di na ka magasto og mantika. Save pa sa lawas. Gwapo unta ni may mga gagmay nga tree, guys. Luto na, pwede na kwaon, mukaon na. Thank you.